At uh, syempre ngayon ang last day of work sa government, then holiday na oh, sa government and sa other offices, ano? Eh kamusta as of this moment?
Opo. Opo. Ah, sa ngayon po sir, wala pa naman po tayo narara- nararanasan o namomonitor na pagdagsa ng ah, ating mga motorista. Bagamat ah, kami po sa N L E X ay naghanda na po kasi nga po medyo mahaba tong ah, bakasyon po, ano, ah, long weekend na uh, darating. At umpisa nga po ngayong araw na to, ah, mamayang hapon po ay open po yung ating lahat ng lanes ah, dito sa N L E X at S C T E X. Ah, pansamantalang ah, tinapos yung kayang tapusin na at ititi- ititigil po natin yung ating mga roadwork.
Mhm.
So wala po tayong mga lane closure para po ah, available po lahat yung lanes natin para sa maaaring pagdagsa ng ating ah, ah, mga motorista na magsipag-uwian. At uh, ngay- gayon din po na kami po ay nagdagdag na po ng ah, deployment ah, ngayong ah, araw.
Mhm.
At inaasahan nga po natin na siguro later this afternoon po ay ah, marami na pong ah, bibiyahe, pero inaasahan po natin na mas marami pa rin po yung ah, babiyahe tomorrow. At ah, ganun din po siguro ng ah, pagbalik naman ay ah, yung sa Monday afternoon hanggang sa ah, umaga po ng ah, Tuesday.